Yan yung output ng ating NHAY. Yan. So nakakonect na natin yung dalawang positive ng ating dual horn sa dalawang output ng ating NHAY. So sa NHAY natin guys, para tumunog to, kailangan lang nito ng positive at negative. So dito, meron siyang red at saka yellow. So yan yung positive at negative natin. Yung red is positive, yung yellow is negative. Tapos yung output is dito sa brown at blue. So yung brown at blue, tinugtungan natin ng wire papunta sa dalawang horn natin na loud horn. Tapos balik tayo sa loud horn natin. So yung pinagsama natin dalawang wire kanina ng loud horn, which is yung parehas na left. So i-connect na natin yan sa negative terminal ng ating battery. Off muna natin. Ayan, so off, naka-off na yung ating susian. So pagsama na ngayon natin dito yan. Yan. So connected na yung ating dual horn guys, ano, sa negative at doon sa positive ng ating Nhay 3 Plus Pro. So dahil nga dual horn yan, kailangan natin ng relay dyan. So dito papasok yung relay natin ngayon. So sa relay natin guys, kung sisilipin nyo doon sa may mismong relay natin, module. So meron tayong mga numbers dyan, ayun, meron tayong 30, 85, 86 at 87. At meron din tayong 87A. So bali 5 pins yan guys, ano. Pero nakakabili naman tayo ng 4 pins lang. So yung nabili ko kasi is 5 pins. Ayan, kung mapapansin nyo, pinutulan ko na ng isang wire, which is siya yung 87A. So bali ang kailangan lang natin dyan is 30, 85, 86 at yung 87. 87 lang. Ayan. So sabi dito sa may kanyang diagram o sa may kanyang numberings, yung 30 is yung common. Tapos yung 85 at 86 yung trigger. So katulad lang ng busina guys, trigger yung dalawa na yan regardless kung saan papasok yung positive at negative dyan, interchangeable yan. Reverse polarity, basta ang kailangan lang na relay is positive at negative. O pwedeng yun yung maging positive, ito yung maging negative. O pwedeng ito yung maging positive, yun yung maging negative. Pagkatapos, pag na-trigger na yung relay, lalabas yung output natin dito sa 87. Yan. Again guys, yung number 30 natin is itong brown. Tapos yung trigger is purple. Pwedeng maging 85 to, pwedeng maging 86 yung green. So sa proper diagram kasi or sa legit diagram or sa pinaka diagram ng isang relay, yung 85 is yung ground, 86 is yung positive. Tapos output na yung 87. So ganun kasi yun. Pero dahil nga po pwedeng magkabaliktad to, okay lang. So tap na natin yung 30 ng ating relay sa positive terminal ng battery. Take note guys, before kayo mag-tap ng ganyan, ng direkta, lagyan nyo muna ng fuse for safety. So dahil wala tayong available na fuse, pwede muna natin tong I-direct sa ating positive. So dahil wala pa tayong fuse. Yan. So connected na yung 30 guys, no, ng ating relay sa positive ng battery. Ngayon, dahil nga maglalagay tayo ng Nhay 3 Plus Pro Music, hanapin na agad natin yung output or yung 87 ng relay, itap na agad natin yan dito sa input or yung common ng ating Nhay 3 Plus Pro Music. So pagsamahin na agad natin yan. Yan yung 87 guys, ano? Output ng relay at input ng Nhay 3 Plus Pro. Okay, so ang natitira na lang na wire dito sa ating Nhay 3 Plus Pro is yung ground. Tapos meron ding ground doon sa ating relay, which is itong purple dahil siya yung mas malapit. So yan yung gagawin nating ground. Tapos yung isa is yung trigger, positive trigger. So dugtungan natin to ng wire. So yun guys, dugtungan natin ng wire itong ground ng ating Nhay 3 Plus Pro. Pagsama muna natin yung ground ng Nhay 3 Plus Pro at yung ground ng relay. Yan. Para hindi na tayo. Ayan. So pinagsama na natin yung ground ng Nhay 3 Plus Pro at yung ground ng relay. Tapos dudugtungan natin to ng wire para umabot siya dun sa negative terminal ng battery. Guys, take note guys, kapag kayo na yung mag-i-install, make sure na balutan nyo ng electrical tape. Kasi nga, habang dumadami yung wires ng ating motor, yan, may mga tendency na magkakadikit-dikit yung mga yan. So for safety, syempre, dahil kayo na yung mag-install, i-tape nyo na ng electrical tape. At dito sa atin is for tutorial lang naman, for demonstration. Kasi babaklasin at babaklasin ko rin naman to. Hindi ko na siya nilagyan ng electrical tape. So connected na yung ground ng ating Nhay 3 Plus Pro guys. Yung ground ng ating relay, which is itong purple, nilagyan ko ng wire, dinugtungan ko, papunta dun sa negative terminal ng battery. Yan. So kung mapapansin nyo, parami na ng parami yung wire. Ngayon, ang kailangan naman natin is positive na lang. Ayan, positive ng relay kasi meron na tayong 30 galing dun sa brown na nanggaling dun sa positive terminal ng battery. Yung orange, connected na dun sa red ng Nhay 3 Plus Pro. Yung ground, ayan, dinugtungan ko ng wire at yung ground ng ating Nhay 3 Plus Pro papunta sa negative terminal ng battery. So, kailangan na lang natin ng switch dito. So, before tayo maglagay ng switch, ayan. At ang gagamitin nga pala nating switch is yung ginamit natin nung nakaraan, yung ating toggle switch. So, sa switch, kahit anong switch lang naman guys, ano. Pwedeng on and off switch, basta kahit anong normal switch, basta on and off switch. So, yung isang wire ng switch natin, itap natin yan dun sa isang wire ng relay, which is itong positive. So, dahil nga positive na lang yung kailangan natin, so kukuha tayo ng positive source sa accessory wire.
So, yung isang wire naman ng ating toggle switch, kukonect na natin yan sa accessory wire. So, hanapin natin yung accessory wire. Ayan, natabunan na. Nandito yung ating accessory wire. Ayan. So, nandito na yung ating accessory wire. So, connected na. Ayan guys. So, connected na yung Nhay 3 Plus Pro Music natin. Nandiyan na yung mini driving light. Nandiyan na rin yung dual horn. Yung stock horn nandyan pa rin. Hindi pa rin nawala. So, subukan naman natin ngayon kung tutunog ba or gagana ba isa-isa. So, on muna natin. So, sa stock horn muna tayo. Nandiyan pa rin yung stock horn guys, ano? Ito pa rin yung switch niya. So, nandyan pa rin yung stock horn natin. So, dito naman tayo sa Nhay 3 Plus Pro Music. So, sa Nhay 3 Plus Pro Music guys, napakarami nating songs dyan hanggang 12. So, sa mode 1 muna tayo. So, kailangan kapag sinwitch ko to, tutunog na yung busina natin. Yan guys. So, napakalakas. Isa pa. Alright. So, try natin sa mode 2. Sa may selector. Yan. May selector tayo dyan. Yan yung ating rapid horn. Yan. So, naka-rapid horn tayo, no? So, goods naman guys. Gumagana naman. Try natin sa mode 3. Napakalakas guys. Nabibingi ako. So, try naman natin sa mode 4. Yan. Napakalakas guys, ano? So, hindi pa, kung mapapansin nyo, hindi pa sumasabay yung mini driving light natin dyan. So, mode 5 muna. Try natin. Yan. So, ayan guys. Mapapansin nyo, napakalakas. So, goods naman yung ating stock horn. Nandyan pa. Yung in-install nating dual horn na maingay, goods naman. So, try naman natin yung MDL kung nandyan pa. So, umiilaw pa rin yung MDL natin guys. Yan. So, functional pa rin. So, dito na ngayon papasok yung ating diode. So, meron tayong diode dito na 20 amps. So, kung mapapansin nyo guys, sa diode natin, meron siyang gray sa dulo, no? Ayan. So, meron siyang gray sa dulo. Ibig sabihin yan yung output, tapos dito yung input. Kasi kapag ka nagkabaliktad dyan, kapag ka on mo ng MDL, babad din yung busina o on din. So, dapat pipigilan niya yung flow ng current. So, try natin dugtungan ng wire to. Ayan, at pili nga pala kayo dyan guys, ano, kung saan sa dalawang ilaw ng mini driving light, gusto nyong sumabay yung Nhay 3 Plus Pro, kung sa yellow ba or sa white.
Yan. So try natin dun sa yellow. I-connect naman natin yan ngayon dito sa may output nitong ating Nhay 3 Plus Pro. Kasi papunta na yan sa dalawang busina natin. Kahit alin dyan sa dalawa na yan. So connect natin. So for example, dito na lang sa brown. Yan. So nilagay natin sa brown. Pagkatapos, yung dulo ng ating diode, i-connect na natin ngayon yan dito sa may yellow at saka sa red. So kayo nang bahala kung saan nyo gustong ipasunurin. Sa white ba or sa yellow. So try natin dito ngayon sa yellow wire or yellow ng MDL. Ayan. So the moment of truth. So nakasusi naman na tayo. Naka-on na yan. So try natin yung MDL kung buhay pa. Buhay pa yung MDL natin. Ayan. So yung stock horn, buhay pa. So naka mode 5 na tayo, no? So try natin i-on. Yun guys. So kung narinig nyo, napakalakas. Sumasabay ng MDL natin. At the same time, kapag ka nag-on tayo ng yellow, hindi tutunog yung ating dual horn kasi nga meron tayong nilagay na diode. Yon. So try naman natin ilipat dun sa may white. So itong diode natin, try natin ilipat dun sa may white wire ng ating MDL. Yan. So try natin i-on kung sasabay ba talaga yung white. Yan guys, so narinig nyo naman. Ayan. So kasi kapag ito yung walang diode, ayan, tanggalin natin yung diode. Try natin tap direkta, walang diode. Ayan, tutunog naman siya eh. Sasabay din yung ating MDL. Ayan. So walang diode yan guys, ano, wire lang. Ngayon, ang problema kapag ka mag-on tayo ng MDL natin, which is dun sa yellow, yan, hindi kasi connected dyan yung dual horn natin, sasabay yung dual horn natin sa yellow. So ganun yung, ayan. So ganun yung pinaka trabaho ng diode. So pipigilan niya yung current para sumabay yung dual horn. Yan. So bali hanggang dito na lang guys, ano, at mapapansin nyo napakaraming wire, sana nasundan nyo step by step at sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.